Ang hirap ding sabihin na hanggang kadulu-duluhan 'yan ang gani- magiging ano nila, magiging, ah, postura. Palagay ko, eh, kailangan mo lang talaga yung pressure points, saan 'yan bibigay.
Pepe.
Eventually, alam ko bibigay 'yan.
Okey. Pero isa kasi sa mga iniisip ko rito, Attorney Chrissy, yung idea na baka they're, they're firing up the emotions of their supporters, ginagalit to turn against the government, to turn against people that do not agree with them. Uh, yung tipong para bang ano, guluhin na lang yung sitwasyon for personal interest. Kasi, di ba, nakita na natin, biglang lumutang na naman yung dapat humiwalay yung Mindanao. Kumbaga marami mga pinapalutang na madali namang basahin na tila ginagamit lang lahat yan para guluhin yung sitwasyon, para protektahan yung interest ng ilang politiko. Diba? Yan ang medyo worrisome dyan eh.
Oo, si Harry Roque yata yung nagsabi niyan, eh, na, "Aba, there will magkakagulo ang Pilipinas," ganyan siya. Sabi nga namin, "Bakit? Para protektahan ang isang tao na i- dadalhin lang naman sa isang korte?" Ang hirap niyan, hindi naman sila ang sabihin na natin nasa poder ngayon, hindi sila ang pinakamakapangyarihan ngayon, well, makapangyarihan pa rin, pero hindi pinaka. Kaya yung ganyang sine-set up nila, eh, parang ano 'to, yung underdog sila tapos, ah, yung mga ano, kampo nila, sabihin na natin, eh, kailangang mag-rally together at protektahan sila. Nung una, nakakakaba kasi naku, parang sine-set up, lalo na may coup na binabanggit. Sabi ko nga, "Naku, ano ba ito, baka mamaya kung sino-sino na lang ang mag- mag-away-away, hindi mo na alam kung sino ang kalaban mo, kung sino ang kakampi." Pero dinadama din namin, eh, at ako binantayan ko itong mga yung mga rally, yung mga prayer rally, <chuckles> ah, yung isa naman launch ng ano, parang gaano ba karami. Pagkatapos sa susunod na linggo yata nagkaroon pa ng isang gathering. Eh, ako, sige may tao, pero parang ang tin ang intindi ko nga nasa social media ang mga tao, nasa nasa kumbaga offline, eh, hindi na nagbubunga. Napansin ko 'yan sa mga troll, dati nga kinukumpronta namin yung mga troll, matapang sila kapag hindi nakikita yung mukha, kapag nasa cellphone, nasa computer, nasa laptop. Pero kapag harap-harapan na, "Ay sorry po, pasensya na, nadala lang ng bugso ng damdamin."
Tsaka bayaran, nabayaran lang, di ba?
Kaya
Kumbaga, syempre, nagtatrabaho lang naman sila.
Isa pa yan, kaya yun, sana, ah, isipin din naman natin yung yung totoo or kinabukasan na 'to. Kaya yung offline, yan yung medyo tinatantya-tantya ko pa, eh. Pero sa totoo naman, ah, of course may laging kaba dahil mabigat pa rin yung, ah, sinasabi nila suportado sila ng military at saka ng police, na to some extent totoo naman. Kita naman nagkaroon na ng statements yung retired police generals ba, na may suporta para daw kay Presidente Duterte.
Hmm, okay. Well, tingnan natin. Eh, sana hindi naman umabot sa gulo, no? Lalo kung poprotektahan lang naman ay ang personal na interes ng isang politiko o ng isang pamilya. Kasi nga, lagi yung sinasabi rito, Attorney Chrissy, pag uh, nagbanggaan yung mga higante sa politika, yan tinatamaan, hindi naman sila eh. Yung ordinaryong Pilipino. Diba?
Ah, tayo ang ipit diyan, tayo yung patay.
Ayun.
Sila pagkatapos niyan, eh, kulong lang o kaya, eh, balik sa bahay nila. Eh, tayo, yun yung problema.
Well, okay. Maraming salamat, Attorney Chrissy Conti ng uh, N U P L. Maraming salamat sa iyo for joining us tonight dito sa Facts First.
Walang anuman. Maraming salamat din, Christian.
Kung nagustuhan niyo po itong video na ito, pakilike at share na lang po para mas marami pang makakita at makapanood. Kung gusto niyo po makibalita, follow niyo na rin po ako sa aking mga social media accounts na nakasulat po sa screen. Pwede rin po kayo magpadala ng super thanks, super like, super chat at super sticker sa YouTube, saka Facebook stars po. Alam niyo po, malayo po mararating nito para makagawa pa po kami ng mas maraming video na makatutulong po sa pagpapakalat ng tamang impormasyon para sa bawat Pilipino. Kada like, subscribe, follow at share ay pagsuporta po sa tunay na independent journalism sa bansa. Maraming maraming salamat po.